Tago, tago!
Yan, yan, yan. Ang dami talaga nila dito.
Elektra Adventure, isang babaeng may misyon sa buhay, ang pigilin ang mga bandido. Kaya samahan natin mga lods.
Lah. Tago ka dito. Tago ka.
Ano ba yun itong ano, oh. Ayan, oh. Ang dami pala, ang dami pala ano dyan sa loob sa tao.
Pati ka na konti.
Ayan, oh. M sixteen pa yung isa. Yung ano nila, yung sinabi nila, yung nag ano ng mga comment. Kasi po yung si Bata, nag, yung sinabi nila nag-spy or nag-bandido ulit. Hindi kami makapak, hindi kami makapasok sa, sa bahay ni Bata kasi po parang maraming bantay.
Mga lods, napapaligiran ng bahay ni Bata. Paligiran ng mga bandido mga lods.
Ang dami, parang ano kanina may ano, walang, walang mga damit. Ngayon naka, ano na yung iba nakadamit na.
Yan mga lods, no? Ah.
Tatlo.
Tatlo sila. Saan kaya papunta to?
Am dapat dulu nih.
Ayan o, may itak pa yung ano.
Nah, nata makita na aja bara. Ali. Asa ka?
Isa silent kill mo yan yung isa.
Isa, try mo. Try.
Ha?
Silent kill mo lang.
Sige.
Ingat ka.
Yan.
Tupo, tupo, tupo. Ay, hindi pa.
Dami pala nila yung mga lods.
Alarma sila sa putok. Tago ka, tago ka. Tago ka. Ito isa. Ingat dito. Ano pa? Ingat ka. Marami sila. Alarma sila sa putok ng baril. Tara. Tago ka.
Ang dami pala nila dito.
Atras, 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 atras. Dito tayo. Try mo, try mo. Boy pa. Ulo mo, ulo. Try mo. Yun.
Saan na yan?
Tara, dito tayo.
Ano? Hindi na, palitan na mo. Vlogger!
Yan o, yan o, yan o.
Pati, pati, pati.
Hindi, kaya marang kasulungan. Mga vlogger na, mga vlogger! Vlogger! Salamat, kukuron na ito na, kukuron! Bantay, bantay, bantay! Vlogger, vlogger, vlogger!
Tago, tago!
Yan mga lods, no. Ang dami pala nila dito.
Kailangan. Tago tayo.
Ang dami pala nila dito, no. Ah, Dul, paano na to? Kakayanin pa natin to?
Kaya natin to.
Kasi parang umaalarma na yung mga tauhan ni Cesar at saka ni Jojo.
Kaya natin to. Dasal lang tayo sa Panginoon. Lods, dasal lang tayo. Dasal lang tayo. So, sa mga nakatingin dyan, sana hindi kayo magsawang magdasal sa amin.
Ah, yan mga lods, no. Sa lahat ng mga nagpe-pray sa amin, huwag kayong magsawang mag uh, prayer sa, sa mag-prayer sa amin, no, kasi po parang delikado na yung
Kadang buhay namin dito mga Lods.
ano namin dito, no.
Kailangan. Kasi hindi sila naubos. Tara.
Oh, marami pa dito, tingnan natin, tingnan.
Tara, Tago, tago, tago. Kita ka dyan. Ayun o.
Marami talaga dito nakaano sa ano, sa may sagingan lang sila nagtatago.
Ya, ya, ya!
Oh, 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 oh.
Ya, buti na, nara na! Nara to!
Yan ang mga lods.
Ano isa?
Yung ano, yung isa na kana.
Jafar, patay na, Jafar!
Ito, radyo. Hindi kita. Lusubin natin. Yan, lusubin mo yan. Sige. Puntahan mo, puntahan mo.
Yan, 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 yan. Ang dami talaga nila dito.
Mag-ingat ka dyan, mag-ingat ka dyan.
Oh, dito. Yan, may isa pa.
Ha?
May isa yung nakikita ko dyan na.
Try mo, try mo. Yung isa, try mo.
Putang ina, kasama kasunod ya!
Kailangan, kailangan. Balik, balik.
Uy. Ang dami talaga nila dito. May kalaban. May kalaban daw.
Dito, dito. Huwag kang palayo sa akin. Huwag kang kami sa loob. Tago ka, tago ka.
Ayan mga lods, no.
Grabe nga mga tao mga lods.
Oh.
Tago ka. Huwag kang kampante. Kasi nandiyan na sila sa paligid. Ingat ka.
Ayan, ano.
Tapos tayo mga
Ah, parang tayo ang nakikita nila mga lods.
So mga lods, nakalaban po kami sa uh, bahay ni Bata. Marami pala dito. Hindi namin alam kung
Marami pala ano dito mga tauhan ni Cesar, no? At saka ni Jojo.
marami tauhan ni Cesar dito.
Tingnan natin.
Mga lods.
Ay. Tapang talaga.
Saan ka? Dito tayo, dito tayo.
Ah, ayan mga lods, no.
Baka makita dyan. Pasok dito, pasok dito.
Ah,
Dito. Lapit tayo ng hindi tayo maghiwalay. Magagalit sila pag naghiwalay tayo. Diyan. Diyan ka banda. So mga lods, uh, si Idol Elektra natin is uh, pinalapit ko na sa akin kasi nandito kami sa critical area talaga mga lods.
ah, ayan mga lods, no. Ah, ah, sa ngayon po, ah, ipag-pray nyo po kami, no, na ah, walang mangyari sa amin kasi ah, maraming ano tauhan dito sa loob ng bahay. Parang naglalabasan silang lahat, no.
Magtatago muna kami.
Nag-aalarma sila sa kayong ano, mga putok ng baril, no.
Mga putok ng baril.
Kaya sa mga solid viewers po namin, ah, ipag-pray nyo po kami nga walang mangyari sa amin dito sa pag-explore namin, no. Parang delikado yung buhay natin dito.
So mga lods, nandito kami ngayon nagtatago sa may puno ng saging.
Na sana mga lods, ah, kasi mga lods, eh, wala sila Idol S G dito.
Sana po sa ngayon po magkita-kita na po uh, kami lahat dito, no.
Hindi namin naabutan. Sa bahay ni Bata, hindi namin naabutan sila.
Ah, sila S G zero one po at saka si forty-four.
Baka doon sila banda sa kabila siguro.
Ah, hindi namin naabutan dito.
Pero kung nandito sila, di ba, naalarma na sa putok ng baril natin.
Oh, sana magkita na po kami, uh, tayo mga dol.
Oh, sana nga.
Ah, si ano, si Bata biglang nawala.
Ah, si Bata biglang nawala. Nawala. Tatlo yung lumabas na hindi namin alam kung kakampi ba o.
Ah, sa mga kasamahan po namin, no, ah, S G zero one at saka si forty-four, Kuya Dax, sana po magkita-kita na po tayo ulit ah, sa pag-explore natin, no, La Inday, ah, Alpha Charles. Ayan mga dol, ano, paano to to?
Teka lang, masid muna tayo. Mahirap na pag-critical na area. Alam ko na naghahanap sila sa atin ngayon kasi naalarma sila sa putok ng baril. Pero, idol, ah, hindi talaga kita pabayaan, idol, idol. Kaya pag sinabi ko magtatago muna tayo, tago muna tayo kasi mahirap na madakip tayo. Kasi hindi ko alam kung tama ba itong ginagawa natin. Na lumusob tayo dito sa bahay ni Bata. Na marami pala dito mga bandido na nakatago. Di pala talaga natin alam kung si Bata ba ay uh, yung totoong ano, kasi oh, di pa natin alam.
Nagbago na or nag-i-spy lang sa kay Cesar?
Kaya mga lods, uh, sana mga lods,
Tara.
uh, may mag ano, may mag share ng video na to para makarating kanila si na nandito na kami sa bahay ni Bata.
At saka ni ano, Kuya Dax.
Tsaka kay Kuya Dax na ito na kami. Kaya lang parang wala sila dito. Iba yung nasagupa natin, mga tauhan ni Cesar.
Mga tauhan ni Cesar. At saka ni ano,
Kaya mga lods, sa mga nagpipray dyan, <clears throat> keep on praying po sa amin.
ah, wa, sa lahat ng mga nagpe-pray sa amin, no, huwag kayong magsawa, no. Kasi po kami dito, nag ano po kami.
So ano na?
Nag-iingat po kami. So, paano na tayo mag, ano, tingnan natin yun doon para
Teka lang ha. Masid-masid na muna tayo. Ha?
hmm.
Yung camera mo ay ano mo, para makita natin yung kalaban ba. Ayun, may isa. Tumakbo. Ayun, ayun. Taas ng konti. Bantay ka. Bantay ka.
May isa akong nakita dito. Papunta ng bahay ni ano. Tara. Ay, dalawa na.
Dalawa na sila. So mga lods, nandito kami ta sa critical talaga na area mga lods.
Tatlo-tatlo yung nakita ko dito.
Tatlo sila.
Oh. Paano to? Sugurin natin. Oh, ayan oh.
Ayan o yung ano. May na ano dito.
Parang konti, tago ka. Mamaya na hindi pa nila nakita. Tago ka muna.
Ah, ayan mga lods, no. Ah.
Huwag kang ma... Boses mo, huwag mo masyadong huwag masyadong malaki yung boses mo kasi marami ang bandido talaga dito. Tas ang kanti. So mga lods, uh, keep on praying po. Uh, sana mga lods, na magsishare ng video na ito, makarating kina S J na nandito na kami sa bahay ni Bata. Na hindi namin alam kung uh, kakampi ba ito si Bata o hindi. Kasi napakarami namang mga bandido dito.
Ayan. Ah, nag-aalarma po sila lahat dito, no.
Hindi namin alam. Kaya na-alarma sila, lumalabas sila lahat.
Dito, titingnan natin yung ano.
Kaya mga lods, huwag magpilit ha.
Mm.
So mga lods, ah, hanggang dito na muna mga lods. Ah, subaybayan niyo yung karugtong ng video nito mga lods. Ah, thank you po mga lods.
Ah, sa ngayon po, no, mag-off ka muna ako dito, no, kasi po para ah, magpaplano po ako kung paano ako maka ano no, makalusob sa kanila, no. Pero ah, hanggang dito lang muna yung video. Ah, abangan niyo yung karugtong yung video namin.